Ayan na, mula sa pagiging buba ngayon, isa na raw siyang henya to the highest level na talaga.
Henya.
Live sa ating Celebrity Hot Hirit Seat, ang sexy, sexy at very funny, Rufa Mae Quinto. Good morning!
Good morning. Good morning. Yes, welcome to me.
<laughs> Tama.
Good morning to me and to all of you. Yes.
Nagising, ha? Oh.
Oo nga, pero Pichi, medyo matagal ata bago nasundan yung pelikula kung saan ikaw talaga yung bida.
Oo.
So, yung huli kasi yung Temptation Island noong 2011. So, tungkol saan ba ang
Oo nga.
Huling Henya.
Huling Henya?
Huling Henya.
Ang henya is,
Talino.
Di ba Henya genius nga eh?
yon, genius siya. So, siya yung pinakamagaling na babae.
Genius.
She's the best.
Oh, <laughs> para ikaw lang, Mars.
Oh.
At dahil ikaw na nga ang huli here, the best among the rest, may kakaibang twist ang tsikahan natin ngayong umaga dito sa ating Celebrity Hot Hirit Seat.
She's the best among the rest.
Go, go, go ka ba sa Pinoy Henyo ala Eat Bulaga?
Yan.
Okay, sure.
Oh, yan! Go, go!
Tatanungin ka namin sa history of the Philippines.
Hindi, kayang-kaya mo to.
Yes.
May mga word tayo na kailangan mo hulaan in 30 seconds.
Ano to? Social studies ba to?
O, paano yung mga monitor?
Civic at kultura.
Ayan.
Hindi.
Ayan.
Ako lang mag-isa.
Kailangan isuot mo yan?
Ito ang iyong
Yeah.
Ayan na
crown.
So kami yung sasagot ng oo at
naman.
Ito na naman yan.
hindi.
Ayan. O, ito yung una.
Patayin ang monitor.
In fairness, ang ganda ng crown natin, ha?
Oh! Oo nga.
Sobrang decorated.
Actually, thank you to our art deck.
Okay, okay.
Pag ano,
Mababasa yun sa monitor.
Makikita niya.
mukhang high budget.
Sino yung magsasalita? Sino magsasalita?
Hindi naman mandadaya si
Actually, may 250 yung budget namin today.
Patay. Patay na ito
Rufa eh.
Okay na yan, okay na yan.
monitor. Pero yung isa.
Ayan sa taas.
Sa taas.
Sa doon kita. Hindi masyado
Ginulo
Sige, hindi na
maliit.
mo set namin ah.
lang ako mandadaya.
Sana tumalino.
Ah! Honesty is the best policy na lang.
Masyado.
O
Oh, yan.
Masyado
yan,
Okay.
talaga.
Ayan, pwede na, pwede na.
ilalagay ko na. O, kayo na bahala.
Okay.
Oh,
There you go.
Okay.
yan, yan.
Tingin ka dun, Mars Kenya.
Okay.
Ano, sino kausap
Ayan.
Magsasalita.
ko?
Si, yan sila, si Lynn
Sa amin, kami, yeah.
Wala
and Luan.
Okay.
kakampi.
Wala.
Wala.
Tayo, tayo.
Ano ba yan? Ah, okay.
Kakampi ko sa hayop ba to, tao?
Wala man na tayo ibibigay na category.
Ready, get set, go.
Pwede.
Oh.
Hayop,
Hindi.
Hindi.
tao,
Hindi.
Hindi.
lugar,
Hindi.
Hindi.
pagkain,
Hindi.
No.
place,
Hindi.
No.
ano siya, Tagalog,
Tagalog.
Oo.
Oo.
Sort of, yeah.
pelikula,
Hindi.
Pwede.
Ay, pwede, pwede.
Pwede. Pwede.
title,
Oo, pwede title yan.
Pwede.
TV,
Hindi.
Pwede.
or movie?
Ay.
Oh, nagkaroon, di ba?
Movie, movie. Ay, oo, movie.
Pati, pati
Pwede rin. May TV din eh.
Excuse me.
TV.
Nagkaroon din ng TV.
Oo, Filipino actor.
Hindi.
Oo.
Pwede sa
Pwede, pwede.
Pwede, pwede.
Love story, love story.
Pwede.
Buba?
Pwede.
Maybe.
Hindi.
Hindi.
No.
Movie ko ba?
Hindi.
Hindi.
No.
Movie Nino. <laughs> Hindi, movie. Filipino movie.
Oo.
Oo.
Naku, nalayo.
Drama.
Hindi.
Hindi.
Comedy.
Hindi, hindi.
Action.
Bagay siya.
FPJ Babida.
Hindi.
Hindi.
Bagay siya, bagay.
Action. Bagay sa action, horror.
Action!
Oh,
Bagay, bagay, bagay.
Ayaw, mali.
papakita ba natin kay Rufa
Dapat may
Naligaw ko siya eh.
Mae?
category eh.
All right.
Sorry, sorry, naligaw ko
Medyo
Gimat ba to?
siya eh.
mahirap.
Oo.
Oo.
Sci-fi ba to?
Oo.
Hindi, Captain Barbell kasi.
Hindi, gamit.
Barbell.
Barbell.
Gamit.
Barbell lang, barbell.
Ah, dapat pala sinabi ko si
Barbell.
Oo nga eh.
Bong.
Kaya nga.
Oo nga.
<clears throat>
Next, next, next.
May Captain Barbell ba si Senator
Oo nga.
Oo, kami
Bong?
Oo, Captain
yun.
Ah, okay.
Barbell.
Next one.
Tapos si Richard.
Next.
Okay, guys. This is it. Go, Mars.
Hirap ha. May pelikula ba sa Eat Bulaga?
Ah, okay.
Wala. Ano tao?
No.
Hindi.
Bagay.
Oh.
Yes.
Sa bahay.
Ay, hindi pwede.
Sa bahay, pambabae.
Pwede.
Pambabae, panlalaki.
Bagay nga ba to?
Outdoor, indoor, sa bahay.
Hindi eh. Ang lawak eh. Sana may category, no?
Pagkain.
Oo! Oo!
Ano, carbo?
Hindi, hindi.
Veggies,
Hindi.
No, no.
gulay, protein.
No.
Hindi.
No.
Pagkain to, matamis,
Oo, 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 matamis.
Yes, yes, yes.
cake, ice
Hindi.
No.
cream,
Hindi.
No.
sapin-sapin,
Susunod nating taping.
No.
Susunod nating taping.
saging na saba, ano ba?
Ah. O, ito pa.
Tali.
Fruits?
Bubble
Okay na, okay na.
Bubble gum siya
gum.
Ah,
ga. Eh, Mars, ganito pala.
Galing ha,
Pag hindi mo nasagot,
ang hirap naman.
nagiging 2-0 na siya ha.
Ba't pag...
ayan, pag hindi pala nasagot, pwede kayong magtanong.
Humihirit na ako.
Oo nga eh.
O, ngayon,
Ah, okay, okay, okay.
Te-text ko na sa'yo yung susunod.
Oo nga.
wag, wag, wag.
Ano ba yan?
<laughs>
Ulit.
Ano ang ano?
Dahil pwede tayo magtanong dahil di mo nga nasagot dalawa na
Parang ang hirap.
Yes.
yan. So, yung isa sa mga questions namin.
Baka I just woke up. Please,
<laughs> Pwede, pwede.
Dalawa hindi lang nasagot, so dalawa
bear with me.
Dalawang
Bigyan natin siya ng
tanong.
tanong.
chance.
Oo nga.
Also, uy, narinig namin.
Oh, kamusta ang status mo? Kunyari, Facebook, ano yung status mo ngayon?
Status ko,
Single ba? In a relationship?
complicated.
Oh, dami.
Yeah!
Ang dami.
Very Facebook.
Oh, no.
It's complete, yes.
Hindi, pero may ano ka, meron kang getting to know you.
May oo naman.
Regular yun, no?
Seeing, ano, someone, yes.
May ina-eyeball.
Getting to know your stage.
Tama.
Meron akong pa-grand eyeball.
Oh, ito, hindi ko alam kung itatanong namin to sa'yo, pero open ka daw ba sa possibility na baka tumandang dalaga?
Eyeball. Fair. Ka-FB, ganyan. Ka-tweet. Hindi naman siguro.
Hindi.
Hindi yun mangyayari.
Oo, hindi.
So gusto mo
Pero if
Hindi yun
mag-asawa?
ever,
mangyayari.
Posible.
dead man na, di ba? Kanya-kanyang embrace your destiny, di ba?
Tama din. Good
Oo.
Do not be afraid, oh, to be
way of looking at it.
Pero sa ganitong itsura at view, ay hindi, hindi
alone, yes.
Oo, parang malabo mangyari.
pwede. Hindi talaga. Hindi mangyayari.
Hindi rin eh.
Yee!
Ganun ba
Forever single, no.
Oo.
yun?
Next, we hope you find the right person.
Ganun ba yun? Well, thanks.
Mars, invite mo sila sa iyong movie.
Ay, invite ka na, invite.
Oy, thank you. Thanks sa ano, praises. O, di ba? <laughs> Ang Huling Henya po, Viva Films po ang nag-produce nito. Multivision Pictures din po, Philippines. At sa buong nationwide po, sa lahat ng sinehan, mapapanood niyo po ang Huling Henya, directed by Marlon Rivera. At meron din po kaming mall shows. Ayan, sa August 11 sa SM Fairview. Kakantahin ko na yung theme song ng Huling Henya.
Sige na.
At sa August 18 at Lucky Chinatown. 5 p.m.
Uy!
po yan.
Ang ganda ng mall dyan.
Pero yung karakter mo ba?
Yes, at may premiere night din po kami sa August 20. Bale, 6 p.m.
Ayan.
at Gateway Cinema 1 at 8 p.m. naman sa Glorieta Cinema 4. Glorieta 4, ah, social.
Oo. So, lilipat ka.
Pero yung karakter mo rito, hindi
From one to the other.
Lipat.
Buba. Hindi Buba yung karakter dito.
Hindi.
Henya talaga.
Ah,
Matalino.
Okay.
namimiss ko yung si Buba eh.
Genius siya.
Namimiss ko yun eh.
Oo nga.
O sige, Peachy, maraming maraming salamat.
Thank you so much.
Congrats! Congrats!
And good
Congratulations and good luck.
Ayan.
morning to all.
At siya ang nanalo sa Super Sireyna.
Okay, magkikita-kita pa naman tayo dun sa ano.
Oh!
<laughs> Magkikita-kita pa naman tayo mamaya sa Bubble Gang
Sirena.
Oo nga, may taping pa
taping.
Oo nga, ang
tayo.
Okay?
saya niyo doon sa Battle Gang.
Oo nga, Monday, taping nyo.
Diba?
Ngayon naman,